Palangga, pila ra ko'y istorya, mga palangga, no, diri plastar ko diri napita na dai ko diri dool sa may Quiapo area, mga palangga, no. Nya, na sa stoplight kana katong stoplight nga nakita, pagkakaliwa ka doon papunta Legarda na yon, mga palangga, o Mendiola. So ngayon naghubad tayo ng jacket kasi nga galing ako sa Quiapo area, sa may simbahan ng Quiapo. Ngayon dumaan ako doon sa may mga kaibigan nating Muslim, tinda ng mga Muslim, mga palangga ba, kay gitistingan ako, tinesting ko dumaan doon kung talaga makita ko yung ano, mga palangga, yung chicken pastel kung tawagin ng Muslim, no, yung kanilang paboritong niluluto. So sinubukan ko, ayan, nakadaan ako doon kanina, nakabili ako, mga palangga, sa halagang 30 pesos. 30 pesos, mga palangga, pero sa totoo lang nabitin ako sa 30 pesos. Bakit? Sobrang sarap din naman din talaga, mga palangga, yung nabili ko na yan. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Iniyaya ko yung kasama ko dyan. Ah, hindi kasama yung rider din na kain kami. Sabi niya, okay lang kasi busog pa daw siya. Nagpapahinga din siya. Ayan, mga palangga, plaster. Kulay dilaw siya, mga palangga. Ah, yan, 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 yan. Tapos, bali dalawang umpok lang siya na kanin. Tapos isang pirasong manok. Maliit lang siya. Tapos ang kagandahan lang, mga palangga, nakakabitin lang talaga kasi nga masasabi ko na kulang na kulang talaga. Pero dapat dalawang order, ayos na, solve ka na doon. Sa halagang 30 pesos, di ka na rin talo sa lasa. Talagang ramdam mo yung lasa. Diyan naman, sobrang gutom ko na talaga diyan. Kasi galing ako ng Novaliches, nagbaba ako ng Novaliches, Quezon City ha. Nagbaba ako ng pasahero sa Quiapo niyan kanina. So ngayon, bumili na ako agad kasi sobrang gutom. Alam nyo ba, ang anghang pala niyan, maanghang siya. Ako, hindi ako mahilig sa anghang, pero ang nangyari, sa sobrang gutom ko na rin kasi mag alas 11 na ng tanghali yan, na sobrang init, alinsangan. Kaya lagi akong napapansin nyo, lagi akong nakasando, o paulit-ulit, pabalik-balik lang yung aking damit kasi nga mainit, di pwede mag-t-shirt, sobrang init, grabe, papawisan ka talaga kahit nakasando ka. So, ganyan, tuloy natin. <clears throat> Yung lasa niya, mga palangga, para siyang ano, yung halo niya parang may sapa lang nyug. Tapos na may coloring ata yan, ang ano niya, yung ano bang kulay yan, yung dilaw na yan. Tapos di ko ma-explain ng maayos, no. Pero masarap siya, parang tapos may halong parang ginataan siya na ano, basta lasang napakasarap niya. Masarap siya tapos sobrang anghang. Pero yung anghang, mga palangga, hindi ko gaano naramdaman nung kinain ko yan. Nung pagkatapos kong kumain, ayun na, naramdaman ko na yung anghang. Na sobrang anghang pala hanggang doon sa ano ko, hanggang sa tiyan. <laughs> Hanggang sa tiyan ko, mga palangga, inom ako ng inom ng tubig pagkatapos diyan. Kaya sabi ko, anghang. Siguro hindi ko napansin agad kasi nga dahil sa ano. Pero may mga sili niya, kung napapansin nyo, may kulay pula.
Sili yan, ayan yung buto, tinilok-tilok ko pa yung buto kasi yun nga, sobrang sarap talaga na, pero nabitin lang talaga ako. Pero kung dalawang order nga, 60 pesos, di ka na siguro mabibitin doon sa 60 pesos. Kaya sabi ko susunod, babalik ako doon. Bibili ako dalawang order na tirahin ko kasi nabitin ako sa isa para maka, ano na ba, para makarami tayo mga palangga. Kaya kinuha ko na yung video dyan. Papakita ko sa inyo yung kapaligiran. Ayan, yung mga paps sa kasamahang riders din natin mga palangga, no? So, shout out sa lahat ng mga palangga. Palangga! <laughs>